Ako. Ayun na mga boss, ah. Ito na yung mga tanim. Ito na yung update sa ating tanim ngayon. Yung sitaw, wala na, durog-durog na. Hindi na malaman kung wala, wala na yan. Kung ano mga bossing, oh. Sobrang ano na eh. Dahil hindi tinantanan ng langgam. Hindi na siya tinantanan. Ang dami pa rin. Mag-spray ka man, kumunti man, pero tuyot na tuyot na yung ano. Tuyot na tuyot na yung tanim. Tsaka linggo na walang ulan kaya hindi na nababasa. Tulad ng sinabi ko mga boss, wala na ako dito kaya hindi ko na naalagaan. Punta la, punta ko dito para ma-check pero wala akong duty eh. So, hindi na siya malagaan, hindi ma, hindi na diligan, hindi na asikaso mga boss. Wala na ako dito. Retrench na ako sa company kaya yan. Ito na sila mga boss, yung mga tanim. So hindi na talaga siya ma-regular na maalagaan di tulad ng dati. Yun yung kamatis. Naka-recover yung kamatis. Ito na sila. Ayan o. Oh. Nakabawi. Kaso wala nga. Tuyot na tuyot. Hindi na maalagaan. Yung kangkong payat. Yung alugbati. Pwede na naman mag ano. Oh. Mahaba. Madahon na naman siya. Alugbati. Yan mga bossing. Yan. Hindi ko alam kung huli na itong update ko sa inyo mga boss. Hindi ko pa alam mga boss. Kung ano pa susunod mga mangyari, abangan nyo na lang ha. Hindi pa ako makapag-desisyon ng ganap ngayon eh. Ah, mahirap pa, nag-a-adjust pa ako sa mga pag-retrench na kasi ako ang hirap na. Wala, wala na talaga. Siyempre dapat maghanap muna ako ng pagkakitaan ko, pambili ng pagkain, pambayad sa mga bayaran, sa mga bill. <laughs> Sa mga bossing, yan lang muna. Dito tayo. Ayan. Sobrang nasagad lahat ng mga tanim dito mga boss. Oh, Ulysses. Pati yung mga tanim ng mga kasama ko dito, mga bulaklak. Oh. Ayan, oh, pero nadali rin yung iba eh. Natuyot. Natuyot. So yan na lang mga mga bossing. Abangan nyo yung mga susunod kong update sa inyo ha. Dito sa ating mga tanim. Ayan. So hanggang sa muli ha. Susunod ko pa mga update. Hindi ko alam kung ano pa mga content ang pwede mailagay. So hanggang sa muli. Bye!